Hello mga kaponisa! Bago daw siya mag-shopping, kakain muna daw kami. Yan yung order ko, pasta. Yung sa kanya, bread with soup. Kaya ayan, kain muna kami bago mag-shopping. Si Haponesa, atat na atat na, napapasok dyan sa one oh nine shopping mall. Kasi I think three months na rin hindi siya nakapag-shopping. Kaya ayan, nilubos-lubos na niya. Parang inu inano rin niya yung three months na shopping. Diyos ko Lord. Pero bago yan, kakain muna daw kami kasi para daw busog kami bago siya mag-shopping. Yan yung order niya. Bread with soup, vegetables. Yung order ko naman ay medyo natagalan kaya nauna muna siya. Nilalagay, nilagay muna niya yung butter sa ibabaw ng pan. Ayan o, oh, di ba ang sarap ng pan niya, mga Haponesa? Favorite ni Haponesa yan. I think mayroon yan sa Pilipinas eh. Kaya uh, pag umuwi kami ng Pilipinas, ano, kakain din siya ng ganyan. Mayroon yan, yung alam ko mayroon yan. Kaya ayan o. Oh, lalagyan lang niya ng butter bago niya kakainin. Pero alam niyo ba mga Haponesa, ang bait niya. Kasi yung order ko kasi medyo late. Kaya yung pan na yan, uh, mahati kasi yan ng dalawa. Kaya yung isa, binibigay niya sa akin para daw ma- makakain na ako habang inantay ko pa yung order ko. Kaya ayan, sabi niya wait muna kasi lalagyan muna natin ng butter. Pagkatapos, ayan, hatiin niya yan ng dalawa. Pagkatapos niya yung anuhin yung butter. Tapos, yung isa sa akin daw. Ang bait, di ba? Ayan, oh, hinati na niya, oo, di ba? Yung isa sa akin daw. Kasi ang tagal ng order ko. Pero maya-maya, andito na yung order ko. Pasta. Di ba? Ang sarap din ng order ko.
Kain muna kami mga kahaponesa ha. See you later!